Bayaran natin, nabili natin. 59,500. Ayun, nabili natin, pakita mo. Okay, bayad tayo. Siyempre, manager natin, nasa cameraman. Okay, hawak mo to, Mick. 30,000 muna. 1, 2, 3, 4. Ay, hindi. Bayaran mo si ate. Nang magkano sa ito? 11. Ako magbayad ng 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 30. 30, boss. Baka sobra yan. Ayan, 11. Bilangin mo 11. Tapos si ate, boss, magkano?
85.
18 na lang, 18. Ay, 18.5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilang, Mick.
Okay, thank you, idol.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 18. Bilang mo, 18 yan, 18.5 po. Ayun, maraming maraming salamat. Napakalaking discount na binigay niya sa amin. Siyempre, dahil sa binigyan niya tayo discount, eh, promote ko na rin to. Sa mga naghahanap ng mga ganito, ano ba tawag dito?
Furniture.
Furniture. Pakita mo pag ano mo. Okay, dito lang yan sa Puerto Princesa. Sa furniture, anong lugar to, boss?
Barangay San Jose, Sampaloc Road.
Hindi, maraming ano to, maraming tindahan eh. Siyempre,
Bangko Sentral, tabi ng Bangko Sentral.
Tabi ng Bangko Sentral, hanapin nyo lang si
Rani.
Ha?
Rodel.
Rani at Rodel, ayan ang hanapin nyo para maka-discount kayo ng malaki. Tingnan mo kung malaki na discount dito ko ng kanila. Tingnan mo, dami oh. Kaya lang may babayaran pa ako doon. Si Mil, boss. Bayaran ko na rin, boss. Ito. O, si Mil sa truck. Babayaran ko pa, tapos arkila pa ako ng bangka. Okay, ito na. Okay, okay, ito na. Ayan na, sinakay na natin sa bangka. Thank you, boss. Thank you, boss. Mga supporter natin yan lahat. Kaya kung wala kayo, kung hindi nyo kami susuportahan, wala kami pambili ng ganito, hindi kami makakabuo ng bahay. At maraming maraming salamat kay Lord. Na, iuwi na natin ito sa bahay ni Mikmik. <laughs> Ayun, may kalaman tayo mo, Mik. Masaya siya, siyempre. Thank you kay Lord. Ito, pakita natin. Oh. Pakita natin, nabili natin. Aparador. Aparador, 3 door, dalawang aparador, 2 door, saka dalawang kama. Ano, dalawang kama yan. Tapos meron tayong lalagyan ng TV, meron na tayo nabili. Siyempre, ang pang lifting-lifting ni Mikmik, hindi mawawala yun. Ano? Pakita mo, pang lifting-lifting ni Mikmik. O yan, okay. Okay, boss, patakpan na, boss. Baka matakpan pa ng iba. <laughs> Okay. Comic, dito ka na rin. Sakay ka na lang. Sumakay ka na dito. Sumakay ka lang. Tara, sakay ka na. Dito kami ni Mikmik. Ikaw, doon ka, manager ka eh. <laughs> Okay, maraming maraming salamat again and see you next vlog. Ops, ops, ops! Teka, teka, teka. Tuturuan kita kung paano pumaldo dito sa Apaldo 888. Ganito lang yan, guys. Ganito lang, ha? Ayan, syempre, ito talaga ang pinakapaborito kong laro. Dito lagi ako pumapaldo. Super Ace. Ayan, tingnan mo naman, kitang-kita mo, paldong-paldo tayo, guys. Dito lang yan sa Apaldo 888. Kaya ano pang inaantay mo? Mag-register ka na. Okay, siyempre guys, pipindutin mo lang kagad dyan yung full screen. Pag pindot mo ng full screen, okay, pipindutin mo lang yung continue, guys. Continue. Continue, tapos play na tayo, siyempre, play. Ayan, siyempre, pindutin natin tong X, siyempre, para makaano tayo, maka-buy bonus tayo, buy bonus. Buy bonus, tapos mag-bet tayo ng, lakihan na natin guys konti, mga 200, 300, ay 500. 500. 500 guys. Scatter ka agad guys, kitang-kita mo. Scatter. Ayan na, scatter tatlo. Oh, tingnan mo naman. Oh, 10 spin. 10 spin agad yan guys ha. 10 spin. 500 tinaya natin ha. Spin tayo. Spin tayo guys. Spin tayo. Spin. Dalawa. Pangalawa, pangatlo, isa pa. 900. Tumama na tayo. Ang 500, naging 900 na. 1,300 na guys. 1,300 na, 500 natin. Plus 600, 1,900 na. 1,936. 5,500. Ayan guys. 9,100. 9,350. 500. Yeah. 24,850. 30,000. 32,850. Plus 33,850. Plus 100. 33,950 guys. Ayan na ha. Ayan na. 2,000 pa. 35,950. 400. 36,450. Tinamaan na natin guys. Ayan na. Tingnan mo, 500 natin. Ang 500 piso natin kung magkano inabot. 36,450. Mag-register ka na dito sa Apaldo 888 guys. Tuturuan ko kayo pumaldo. Ayan o. 36,450 ang 500 natin. Tingnan mo, ganyan to kabangis.